Ayan, ayan mga idol. Good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat. Dito po tayo ngayon sa bahay ng nanay ko pumasyal. Wala akong magawa, naiinip ako. Kaya ganito ang gagawin natin mga idol. Magbabaklip tayo. Baklip. Baklip muna ako mga idol. Dito sa upuan, dito. Dito mga idol. Dito tayo magsisimula. Tapos lilipat tayo dito. Ganito. Tapos pupunta tayo dito. Yan. Dito tayo magsisimula mga idol. Tapos doon tayo lilipat. Saglit lang mga idol, medyo na ano yung pantalon ko.
Ginagawa mo.
Ayan pala mga idol, kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, aba, mag-subscribe ka na. Kuya Jomar Lagatao Vlog. At pakipindot na rin ang notification bell mga idol para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video mga idol. Good morning, good morning po sa inyo lahat mga idol. Ayan na mga idol, simulan na natin ngayon. Akala ko may tao. <laughs> Ito na mga idol, simulan na natin. Magbabaklit tayo. Simula dito, lilipat tayo dito sa kabila. <clears throat> Si Miming ang gulo. Kinakabahan ako mga idol. <laughs> Nakakatakot. <laughs> Ayaw ko gawin. Nakakakaba. <laughs> Baka madisgrasya pa tayo mga idol. <laughs> Mahirap. Maraming maraming salamat mga idol. Bye bye.